Huli. Mga mamaw.
Sa, huli Jer.
Ang lalaki. Sige. Babanat na si Boy Roger. Hagis. Oh, yan na. Hinagis na.
Yun.
Yun oh.
Ayos na yun.
Yan mga coolbicks.
Pinalawang na yung
Binanata na ni Boy Roger.
unang hagis.
Unang hagis kagad yan mga coolbicks. Oh.
Unang hagis. Para sa
At yan ang ating setup mga coolbicks.
unang pilmirong unang hagis para sa kapayapaan.
Dalawang hook ang gamit natin.
Pilmirong unang hagis.
Tapos sinker. Oh, di ba?
Pilmirong unang first.
Sinker ang gamit.
Pilmirong unang first na hagis.
Tapos ang hook natin ay number 4 na hook. Oh. Dalawa. Dalawa gamit natin. At yan ang gamit natin, mahaba. Oh. Diba? Ayan na ang ating mga taan mga coolbicks. Ayan ang sa atin, oh, dalawa. Ito yung isa at yun yung isa, oh. Yan ang taan natin, oh. Yan pa kay Boy Roger at yung kay Nurak, yung kay Boy Roger ulit. Bali limang fishing rod mga coolbicks ang taan namin. Sana'y pagpalain tayo ngayong hapon. Ngayong gabi pala. Oh. Dito kami nakapwesto sa malaking puno. Oh. Laking puno nito. Yan oh, liliwanag na ang buwan. Maliwanag mamaya. Yan, ito mga coolbicks ay ating interviewin. Ito ang Batikan dito sa spot na to. O, anong masasabi mo sa fishing spot na to rito?
Magandang gabi mga kakulbix. Dito sa fishing spot na to, dito kami nakahuli ng malaking snapper. Magandang spot na to.
Oh.
Saka, kaso pag ganitong low tide, medyo mababa lang siya.
Oh, yan oh, yan oh, kinauna. Kaya na, kanya. Oh.
Medyo mababa lang siya. Tapos, yung mga snapper talaga at saka tribali, lumalapit dito sa mababa. At saka, dyan banda dyan kami nakakahuli ng kingfish malaki. Tapos yung isang kasama ko, tinangay ng kingfish yung rod niya.
Oh, yeah.
Buti na lang kamo, naabutan namin doon sa gitna na. Kaya dito talaga magandang spot dito mga kakulbix.
So, yung ganon ka tindi rito mga coolbicks. Yan oh, yun yung kasama namin na yung rod niya tinangay. Oh. Doon tinangay ng ano, buti na abutan pa doon sa gitna. Huli. Nakawala. Ayan na, nagkakainan na. Meron na. Ano?
Na.
Parang meron, parang wala.
Parang meron, parang wala.
<laughs> Lalapitan natin.
Mayroon nga.
Maliit? Ah, maliit.
Tribali.
Napira maliit.
Ah, kakapanganak.
Guys,
Ayan na oh.
unang first catch.
Kakalapag niya lang oh.
Unang first catch, guys.
First cuts.
Guys.
Illegal. Pakawalan yan.
Saan nilunok pa?
<laughs>
Patay tayo dyan.
Oh, yan na. Kain na, kain na. Kinakain na. Ayan na. Palubog na mga coolbicks ang ano. Malapit na ang ano, ang dilim. Malapit na dumilim mga coolbicks. At syempre dito pa kami oh. Doon lulubog ang araw, doon oh, Mokorowa. First cuts ni Nyorak. First cuts ni Nyorak mga coolbicks. Nandun na sa malayo ang
Sumalayo nga.
ano. Dapat talaga ihagis sa malayo eh.
Ulam. Saan nilagay dyan? Ah, dito. Dito
Ayun.
nilagay kasi yan sa crabs yan.
Ayan na mga coolbicks ang huli natin. Oh.
Tatlo na.
Crabs, tatlo. Tatlong crabs na ang ating huli mga coolbicks.
Okay. I-deliver doon sa timba.
Di ba? Mga coolbicks. Oh.
Huwag mo ipakita yung brief ko ha. Butas eh.
Grabe. Laki. Grabe, ang laki.
<laughs> Sukatin, sukatin din, sukatin din.
Grabe, ang laki.
3-0. Sukatin din eh. Baba mo na, baba.
Oh. May ano siguro to? Mga 40 plus.
40 plus ang ta.
Isa.
Huwag mo doon bagtakin. 44.
44?
Nandun pala rin.
Andun nga sa malayo.
Ay, kumain niya rin sa akin eh. Oh, naubos yun, oh.
Grabe, laki. Ang huli natin mga coolbicks. Oh. Yan ang huli natin. Pero alanganin pa to. Baka wala natin mga coolbicks. Oh. Lawi. Slide. Oh. Yun na. Ten tadadan.
Huwag mo na yung pain sa akin siguro.
Naubos pain.
Kinain-kain to eh.
Dapat pala nagdala na tayo ng pain eh.
Ano kaya nga eh.
No?
Sana yung foam, no?
Asan yung pumo?
Nandun nga, nakalimutan na. Hindi ko naisip.
Ano?
Ang saya-saya ko ngayon.
Oh, grabe, ang laki. <laughs> Grabe.
4-0. 4.
Ang laki ah. Oh.
4-0. Ah. Ah.
Grabe. Kapatid.
Ilan sukat?
Kakahagis mo lang yan?
Oh, yung iwan ko doon. Ito. Sukat, sukat.
Sukat.
Ilan sukat?
Ilan?
Nasa mga 40 plus.
40 plus yan, mga ano naman yan, mga 42. 42 nga.
40.
40.
40 na. 4-0, mga kakulbex.
40 mga coolbicks. Oh, yan ang aming diskarte. Oh, ayan na. Maliit.
Maliit gag.
Maliit.
Kala ko malaki kasi lumalaban eh. Huwag kang malikot para bitawan kita. Saan man to? Tingnan. Lunok na lunok na.
Naman talaga.
Ano? Ayoko, di ko pa nakita eh. Maliit. <laughs>
Takot naman yun.
Hindi naman bumalik ito.
Yan o.
Boy.
Wala yung pagi.
Dalawa.
Saan?
Yun o, yun o, yun o. Oh. Dami yun. Yan yun.
Maliit lang. Hindi. Wala na yun. Wala. Ito makuha.
Nasaan yung pantusok ko?
Hindi, ginamit ko. Wala yung pagi. Pagi yun eh. Los gilid no. Ako ang crabs nyo?
Tugnaw ko.
Lamig.
Nabasa pa naman ang jacket ko. Pag-angat ng tubig. Kaso, malamig na eh.
Ha?
Huli. Mama.
Sa, huli jer.
Ang lalaki.
Laki ng crabs na yan ah.
Yung iba? Wala yung iba.
Laki.
Oh. Pa.
Kata nga yung ano. Flounder.
Pasok yan. Pasok yan. 25 lang yan.
May isa pa doon, medyo maliit yung isa.
May isa pa yan. Ano pa isa na.
Sakta na ba? Sakta na.
Nang oh, yung isa, oh. Kunin mo yung isa.
Ang lalaki nga eh.
Na, ma. Ah, kukuha mo sila oh. Dua.
Ang daming flounder doon.
Oh.
Saan?
Kunin mo yung isa maliit.
44 lang ha.
Yun oh, isa maliit.
44 o 40. Yan sukat yan. Sukat tayo, sukat.
Buasa.
Ito ah.
Buasa. Ang duha, ang duha, ang duha.
Ang laki.
Ako lang. Ang uban.
Dangog. At malaking alimango.
Talbog ang uban kay untol man ang tinidor.
Laki ng oh,
Di ka doon?
Matay, mama.
crab
Yung crabs,
Oo.
isa.
dito lang sana eh.
Tiga, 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 ha? Tiga.
Ilan isa sa kate?
Diyan sa ono, ha?
Tigas pala ng balat nito.
Oo.
Untol naman ang kuwan.
Matay.
Klaro di kaso to.
27.
27.
27.
Yung isa.
Yung isa, isa. Doon sa buntot.
Mga 30.
Lagi daiban mig kuan ha.
32.
32.
Ha?
Singre?
Ako ato ka na, ilapad-paran ko.
Atay, hawa na ko.
Ang laking crabs oh.
32 na eh.
Oh.
Sukatin natin yan.
Balik ko doon. Ang daming ano doon.
Palungubo nga ng crabs, rin ba?
Ang daming flounder.
Nahuli lang namin yan.
Natugnaw no kay basa ko
Grabe, ang laking crabs nito.
Laki nga eh.
No? Grabe no.
Giant.
So, doon pero.
<laughs>
Giant.
Gamay ra.
Taba niya.
Abay gani itong kuha na na ba?
Yate.
Ito ba isa? Flounder.
Sila.
44 o 40. 30 o 31.
Nakagutom.
Ah, 32.
Nakagutom naman.
Ahong kuha na.
40 rin. 44, 40. Kire 32.
Hinihila na ni Boy Roger ang kanyang huli
Lucky guys.
na malaki. Malaki to mga coolbicks. Oh.
Kakangalay na nga eh.
Malaki to, malaki. Yan na oh, laki. Laki boy.
Laki.
Laki.
Snapper pala eh. <laughs> Tangina. <laughs> Kala ko eh. Putang, alanganin yata ito ah.
Kaya
Alanganin yan eh.
Sukatin mo, sukatin mo.
Yay, langanin.
Sakat na.
Pinta nga.
Alanganin talaga.
Sakat.
Gamay. Gamay.
20 eh.
Size.
28.
28.
28.
<laughs>
Sayang. Sayang ka guys.
Sa akin nahuli ko rin kanina 28 eh.
18?
28.
Ingon ka man. Ay, isda na.
May ano doon, football. Saka nagluto pala.
Sus, lami arwa sabaw niyo.
Okay.
Saba na yun.
Yan na. Pakawalay.
Ito na guys.
Alis din ako, guys. Imong mama pagdunga. <laughs> Mama.
Kanina pa nahuli yan.
Lipad.
Ano? Nanghihina na eh.
Yan na. Umalis na.
Nanghihina.
Yeah, sana good size ka. Sana good size. Malaki. Ano? Oh.
Wow, mamaw.
<laughs> Good size.
Mamaw. Kainan na sila. Kainan na. Yun oh.
Sukat.
33.
Sukat boy. Ha? <clears throat> Yan na ang huli natin mga coolbicks. Ang huli natin. Taba. Mataba.
<laughs> Na, pang na yan, pang marami na yan.
Asa ba sukat boy?
Nga 32 yan. 34.
Ha?
32 siguro. Nandun na, inuwi na ni Ricky yung iba. Inuwi na ni Ricky yung iba.
Ang namit niyan, pre. Ang sarap niyan.
Oo, yan o, humihinga pa.
Eh, si Pare Marvin, pre. Dala siya ng kaway. Kinilaw ko yan, pre, oh.
Ah, sarap yan ah. Masarap yan.